Isang misa po ngayon ang idinadaos para sa mga volunteers ng traslasyon sa Martes. Sa pagdagsa ng mga deboto, alamin natin ang lagay ng trapiko at ang ilang mga ipinagbabawal na dalhin o bitbitin sa araw ng traslasyon mula kay Sujin Kim, live mula sa Quirino Grandstand. Sujin?
Dominic, ongoing ngayon ang Eucharistic celebration o ang misa para sa mga volunteers. Buti na lang rin at bumaba na ang araw dahil hindi na kasing init kung ikukumpara kaninang tanghali o kaninang hapon nung nakapila pa lamang ang mga deboto sa Quirino Grandstand. Isa rin sa mga hinihiling ng mga tao dito ay ang hindi umambon o umulan para hindi sila magkasakit. Kung mapapansin nyo, wala ritong may dalang payong, sombrero at backpack dahil ipinagbabawal ang mga ito. Hindi pwede ang payong dahil baka raw makatusok, habang bawal ang sombrero dahil mahihirapan ang mga otoridad sa pagkilala sa mga tao. Kung gusto mo namang magdala ng backpack o anumang bag, dapat ay transparent ito. Hinarangan na rin ng M M D A ang pagpasok ng mga sasakyan. Pagdating namin dito, tuloy-tuloy pa rin ang trapiko sa U N, Quirino at Roxas Boulevard. Dahil nga misa ito ng mga volunteer, nagtanong-tanong kami kung bakit nga ba nag-volunteer ang ilan sa kanila. May nakausap ako kanina na labing dalawang taon nang namamanata bilang isang Hijo del Nazareno dahil pinangako niya raw ito kay Jesus. Dati kasi yung apo niya ay pinanganak ng may hydrocephalus kaya humingi siya ng tulong sa poon. At nang milagro ngang gumaling ang kanyang apo ay taon-taon na na nagvo-volunteer ito. Marami ngang mga ganitong kwento ang mga volunteer dito sa Quirino Grandstand kung kaya't nakakamangha talaga ang kanilang pananampalataya. At yan muna ang latest mula dito sa Quirino Grandstand. Balik ulit sa'yo, Dominic.
Alright, maraming salamat at ingat kayo dyan, Sujin Kim.